Ang karamihan sa mga Arabo ay sumunod sa paanyaya ni Ismael tungo sa relihiyon ng kanyang ama na si Abraham. Kaya noon ang kanilang sinasamba ay si Allah lamang at yaon ang kanilang pananampalataya sa mahabang panahon hanggang sa nalimutan na nila ang mga ipinaalala sa kanila. Subalit nanatili pa rin sa kanila ang mga pangunahing katuruan tulad ng paniniwala sa kaisahan ng Diyos at marami pang iba na mula sa relihiyon ni Abraham, kabilang ang iba't ibang mga uri ng gawaing pagsamba. Dumating galing sa sinaunang Syria si Amr bin Luhay, na pinuno ng tribo ng Khuza'ah, na noon ay kinikilalang isang mabuting tao, mapagkawang gawa at masigasig sa mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya, na dahil dito ay minahal siya ng mga tao. Itinuring nila siya bilang isa sa mga respetado at maalam na tao at malapit sa Diyos. Nang siya ay maglakbay sa sinaunang Syria, natagpuan niya ang mga tao roon na sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Naging kaaya-aya sa kanya ang bagay na yaon at inakala niyang tama. Sapagkat ang sinaunang Syria ay pook na kadalasang dito ay isinusugo ng Diyos ang kanyang mga propeta. At ipinabababa rito ang kanyang mga kasulatan. Dinala niya pabalik ng Makkah ang Diyos-Diyosan na nagngangalang Hubal. At inilagay niya yaon sa gitna ng Kaaba. At inanyayahan niya ang mga taga-Makkah na sambahin si Allah kasabay ng Diyos-Diyosang yaon. Kanila namang tinugon ang panawagang yaon. Hindi nagtagal ay sinunod ng mga taga-Hijaz ang mga taga-Makkah sapagkat sila ang nangangasiwa sa Kaaba at sa sagradong lupain. Isa sa pinakamatandang Diyos-Diyosan nila ay ang tinatawag na Manat, na sinasamba sa lugar na kung tawagin ay Al-Mushallal, malapit sa dalampasigan ng Red Sea malapit sa Qudayd. At tinangkilik naman ang Allat sa Taif. At tinangkilik ang Al-Uzza sa lambak ng Nakhla. Ang tatlong ito ang pinakamalaki sa mga Diyos-Diyosan nila.
Pagkatapos niyon ay dumagsa na ang shirk o ang pagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. At magmula noon, ang mga Diyos-Diyosan ay matatagpuan sa lahat ng dako ng Hijaz. Nababanggit din na si Amr bin Luhay ay may katuwang na jin o engkanto na nagbalita sa kanya na ang mga Diyos-Diyosang sinasamba ng nasyon ni Propeta Noah, ang Wad, Suwa, Yaguth, Ya'uq at Nasr ay pawang nakabaon sa Jeddah. Kaya nagtungo siya rito at kanya itong hinukay at pagkatapos ay dinala niya ang mga ito sa Tihama. Kapag dumarating ang panahon ng Hajj ay ibinabahagi ang mga Diyos-Diyosang ito sa mga tribo at kanilang dinadala naman ang mga ito sa kanilang mga lugar. Hanggang sa magkaroon ng bawat tribo ng Diyos-Diyosang sasambahin at nagkaroon ng Diyos-Diyosan sa bawat tahanan. Kanila ring pinuno ang Masjidul Haram sa Makkah ng napakaraming Diyos-Diyosan. Nang mabuksan at mapalaya ng sugo ni Allah ang Makkah, natagpuan doon ang 360 Diyos-Diyosan na nakapalibot sa buong Kaaba. Kanya itong pinagbabasag, winasak at inalis mula sa Masjidul Haram at ipinasunog. Ganito kalaganap ang pagtatambal at pagsamba sa mga Diyos-Diyosan na siyang relihiyon ng mga tao noong panahon ng kamangmangan bago pa ang pagiging propeta ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na silang mga nag-aangkin na sumusunod sa relihiyon ni Propeta Abraham.